So, gusto niyo bang makita yung pangkaraniwang araw namin ni Noah dito? So, nag-decide ako na i-film siya. So, someday mababalikan ko rin tong video na to. So, nag-compile ako ng mga video na <laughs> pinagsama-sama ko. Tapos, kukwento ko na lang doon kung ano yung pangkaraniwang araw namin dito pag pumapasok si J C sa trabaho at dalawa lang kami. So, ayun. Ah, siguro, binibidyo ko na lang to para lang din sa sarili ko sa amin na one day mabalikan. So, ito na. Ito yung araw namin dito na pangkaraniwan bilang isang uh, nakabakasyon lang, naka-visit visa lang, walang trabaho, <laughs> palamunin. So, ito na siya.
So, hello guys. Ito lang yung regular day namin. So, ayan. Uh, pag nagising ko na siya, gagayak na siya yung asawa ko para sa pagpunta ng trabaho. And ayan po yung itsura nilang mag-ama. So, ayan. Bago siya pumasok, talagang naglalambing muna sa kanya yung anak niya. So, before, umiiyak yan palagi pag papasok yung asawa ko. Pero buti na lang ngayon, nasasanay na siya. So, ayan. Bonding na lang sila. So, ganito lang guys yung regular na pagkakasunod-sunod ng araw namin, no? Tapos, ayan, pagkapasok ng asawa ko, inire-ready ko na siya. Uh, minsan, madalang to mangyari. So, isiningit ko lang din video na to. Pero, minsan na minsan lang to mangyari na inilalabas ko siya dito sa balcony para maarawan naman siya kami kahit papano. So, ganyan. So, diba? Pasayaw-sayaw pa siya dyan. So, ang saya niya pag nandito kami. Kaya lang, sobrang likot kasi niya. Kaya madalang ko talaga siyang ilabas dito. And pagkatapos niya magsasayaw na yan. So, ayun, mag, ah, i-start na siya ng aral. So, kung mapapansin nyo, naiiba kagad yung damit niya. So, kasi, tinry ko lang na pagsunod-sunod rin talaga to na video na to. Pero ito talaga yung pagkakasunod-sunod ng araw namin. Pero hindi ko iisang araw tong na-i-video to. So, yan. After nun, nag-aaral siya. So, sa mga, uh, ano, hindi siya dito sa U A E nag-aaral kasi bakasyon lang kami dito. So, naka-modular lang siya habang nandito kami. So, ayan, pagkahapon, ginagaya ko na siya dyan. Kasi nakakainip. Kaya ang ginagawa ko is inilalabas ko siya. Pupunta kami sa trabaho ng daddy niya kasi doon may kalaro siya. Kahit papano nalilibang siya. Ayan.
So, sobrang likot niya pero kasi nakakaawa rin naman kapag hindi mo siya ilalabas ng bahay. Kasi sobrang nabobored din siya dito sa loob. Siyempre kasi may pasok yung daddy niya. Pag walang pasok, tumatagal siya maghapon dito. Pero pag may pasok, talagang hindi siya tumatagal ng andito lang siya. Kaya ayan, buti na lang sa trabaho ng daddy niya, may kalaro siya. Kaya nakakapaglaro silang dalawa dyan. Nag-i-enjoy siya kahit papano. Nawawala yung bored niya sa paglalaro. Then ayun nga, hanggang uwian na kami dyan. Hanggang sa pag-uwi namin, ito, dumadaan kami ng West Zone para mamili. West Zone yung pinagbibilhan namin dito, yung pangalan ng grocery. So may, nag, may nakuha pa kaming malunggay sa daan, no? Binigyan kami. Pinaya, pinayagan kaming pumitas. Kaya yan, kumuha kami sa puno. Yan. So yun yung grocery, yan yung asawa ko. Pa, pa uwi na kami rin yan. So yun lang. So pagka-uwi namin as usual, kakain and matutulog na lang din. So yun lang yung nangyayari sa pangkaraniwang araw namin na hindi kami namamasyal. So yun lang guys, and thank you for watching.